Hello, magandang umaga sa lahat. Ako po si Mitch, ang Laagan ng Australia. Ngayong araw na to, nandito kami sa pinakapaborito naming tindahan. Welcome to Kings! Dito po kami madalas mag-ikot-ikot. Nahiligan po namin tong lugar na to. Ngayon, para sa amin, ito isang normal na gawain lang. Pero sabi ng anak ko, bakit hindi ko daw i-try na i-vlog? Dahil hindi naman daw to normal sa iba. So, kaya ito, sinubukan kong i-vlog para makita nyo kung ano mo yung kabalbalan na pinaggagawa namin sa araw-araw. Ayan po. Yan, tingin-tingin lang. Yan po yung mga, ito po yung Kings, isa sa pinakamalaking camping store dito sa Australia. So, ito po, titingin-tingin lang, hawak-hawak sa awning. At saka, ito po, ganito po ang setup ng kanilang camping. May fridge. Ayan po yung mga batteries. May fridge. May oven. Ito po sa loob po to ng sasakyan. Ganito po ang setup. Tapos may light. Ayan. Meron sila ditong ano, yung daingan ng isda. <laughs> Yan po ang awning. Yan yung pinagtitripan namin, ang awning. Tapos may nakita ako dito. Mayroon silang daingan. Tapos meron kang makita mo yung may daingan sila, o di ba? Ganda siguro to, lalagyan ng isda pag nagdaing ka. <laughs> Ayan, ang camping chair. Ayan. Cast iron pan. Maganda yan, pangsapak sa mga tao hindi nagbabayad ng utang. Ayan, meron pa sila ditong setup. Ayan, maganda rin yung pagka-setup nito. Meron silang at ito yung bed nila. Ito yung swag. Diyan ka matutulog. Ayan. Ito, single size lang to siya. Tapos, yan. Maganda yung pagka-setup din nila. So, ganito lang ang trip namin. Tapos, ganyan. Maganda siya. Tapos, meron siyang solar mat. Tapos, tingnan natin sa taas kung anong meron dito.
Yep. Ah, ganda. Ganda siya. Ito yung nilalagay sa ibabaw ng sasakyan na tent. Ganyan siya. Tapos ito naman yung kabila. Maganda rin yung setup niya. Halos kapareho dun sa una natin tiningnan. Pero ito siya, meron siyang hot and cold shower. Yan yung toilet niya. Yan yung portable toilet. Diyan kayo magmuni-muni. Ganyan ang toilet niya. Hindi katulad sa probinsya, arenola, lata. Ito, dyan mo kukunin pag madumi na. So, ito naman yung isa. Akitin natin. Ah, mas maaliwalas siya kasi mataas. Mas pataas yung ano niya. At saka marami siyang window. Tapos ganito, oh. Kanina hindi ko nabuksan pero ito na, ganyan. Dito mo lalagay yung mga extra wiring. Pero normally, pag nasa campsite kayo, dyan nilalagay yung mga cutleries, yung mga cookeries, yung mga panggamit nyo sa luto, ganon. Tapos, ito naman yung swag din siya, higaan. Tapos ito, may oven din siya. Iba lang yung setup niya, pero pareho lang din yung sa isa. Pero ito mas malawak siya kasi meron siyang drawer. Ito ang cast iron oven. Diyan mo lalagay pag gusto mong mag-bake, diyan lalagay. Tapos, dito mo lalagay yung wood fire mo. So, at the same time, nagluluto ka na, meron ka na ring heater. So, para pag nag-camping kayo at winter, hindi ka nalalamigin.
Tapos ito naman, yan. Ay malaki siyang panel. Malaki ang drawer niya. Ito naman karamihan ng ganitong setup ay yung mga talagang addict na talaga sa camping. Ito naman siya, may TV, may fridge. Pero maliit lang yung fridge niya. Ganyan lang siya, maliit lang. Tapos ito naman yung tinatawag nilang bar fridge. Ito yung magandang bilhin kasi ito mayroon siyang fridge, meron siyang freezer. Yan. Bukod na yung freezer at saka yung fridge niya. Nag-sale sila ngayon, kaya mura na lang siya. Tapos ito pa yung isa pang setup ng tent. Ayan. Medyo maganda siya, solid. Talagang pang ano talaga, pangbigatin na tao. Tapos meron din ganito, may tent, tapos may hagdanan, papasok ka, pinaka-bed mo yung nasa taas. Yan. Yan naman yung nilalagay sa ibabaw ng sasakyan din. Yan yung pinakataas ng sasakyan mo. Tapos extend lang tong tent na to. Ganyan yan siya. Titingnan mo pag sa labas. Tapos ito, iba din siya. Madali lang to siya i-set up kasi i-pop up mo lang yung sa ibabaw ng sasakyan mo. Tapos ganyan na yan siya. Madali lang. Ito naman, pang family na tent. Malaki siya, pero mahirap din siya i-assemble.
Oh, nakita ko na naman yung daingan. <laughs> Tuwa ako dyan. Para talaga siyang daingan. Yung pag gusto mo magdaing ng isda, dyan mo lalagay. Yan yung mga cast iron pots. Kaldero. Tapos ito na nga, bumalik na uli kami sa awning. Ito talaga gusto niya. Kasi ito yung wala kami. So, ayan na nga, nabudol na. So, nabudol na naman kami sa araw na to. Hay. Gala pa more. Okay. Hanggang dito na lang po. Salamat sa panonood. Welcome to Campings.